Okay, daan po sa galing sa pag-inom, daan sa Pahulas, magpahulas, food and drink. Dito po yan sa Barangay Tabi. Dito yan sa Barangay Tabi, Boac, Marinduque. So, magandang gabi po sa lahat nating mga kababayan. Nandito po kita sa Pahulas. At uh, kita po yung magapahulas dahil galing kita sa maghapong trabaho. Galing sa maghapong trabaho. Kaya kita po ay bumisita sa uh, food and drink and restaurant. Restaurant, you know, ng ating kaibigan dito po sa Barangay Tabi. So maaari kayong makabili dyan ng iba't ibang mga kalog menu, kagaya po ng nakain din ng kalog. <laughs> Kalog, yeah. Meron dito silang long kalog, tosi kalog, hang kalog, roll kalog, pat kalog, hot kalog, foot kalog, top kalog, Hungarian kalog, and meron din po sila mga pares, pares. And then, uh, ha? Anong tawag sa ganito? Ah, ito, pares, pa, pure beef mami and Goto Batangas. Hindi ko alam kung alin na. Baka nagkapalit-palit. And then may mga plain goto rin din sila. And then among others. So, nag-order na po kita actually ng ating, uh, ating, uh, eto mga mura lang naman, affordable, affordable naman yung mga presyo. Actually, ang pinakamaganda dito ay bukas po sila mula alas, alas singko ng, ng hapon hanggang three, alas tres na madaling araw. Ayan, ang dami ng mga nakain, no? <laughs> Sakto. Ito, ayan. Hi ka sa vlog. Yan. And then, uh, ito na, nag-order na po kita. Actually, ang pinakamaganda dito na pang-engganyo, mind you mga kababayan, pwede kayong mag billiard habang naghihintay ng inyong, oh, sinargo na ng order. So, pwede mag-billiard, billiard.
Kahit ano, basta masyat ano.
Ito, katuwaan lang po, bawal ang, uh, bawal ang uh, perahan dyan.
Hindi, uno dapat para mahirap. Ano ka ba? Ganun din.
Uh, and nandito na po kita sa ating in order na mga pagkain. So, uh, inimbitahan lamang po kita na ating kaibigan. Yan po ang may-ari. Yan. Si uh, Ate Lorena and si Kuya Romel. And uh, busy-busy po sila dyan. At dito na po kita. Ngayon ang atikman na natin kung talagang masarap. Ito na po ang paghatol. Paliwanag daw nasa si Enzo. Enzo, ano yung binili namin? Tara daw nga ni. Ito ang, ang, ang kanila pong chef, master chef.
Ay, hindi po ako nag... <laughs> Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat.
Oh, <laughs> yan. Yan, si...
Sa mga gusto kumain ng pares, magpahulas. Dito po tayo sa Barangay Tabi. Yan, sa lutuhan po ni Madam Lorena Santo Domingo.
Ayan, oh. Yan, okay. So, eh, ano ba itong prepare mo, hinanda mo para sa amin? Ano ito?
Ayan po sir, ayan po yung aming po ay bestseller po namin yan, Hilata Pares.
Ano ito? Bestseller Hilata Pares.
Yes.
Bakit hilata?
Lechon Kawali Pares po.
Bakit hilata?
Kasi po yan sir ay Lechon Kawali Pares.
Lechon Kawali Pares.
Talagang pagkakain automatic tulog ka.
Ayun. And then, lahat ito ba? Ganun? Pare-pares kami?
Opo sir.
Ah, pare-pares kami. So, wala kaming ibang other orders.
Okay, pero meron kitang ito, yan ang pinakamasarap din sa lahat. Pero hindi po yan available ha. <laughs> Para special lang po yan para sa amin ha. Handa po yan ni uh, Ate Lorena sa atin. Ayan. So, ito ang may-ari nito. Ate Lorena! Ah, si Paul pala. Asan si Paul? Si paring Paul, sayang. Ano ba naman si paring Paul eh? Sayang. At uh, saktong-sakto. Actually, matagal na yung nag-invite sa akin dito pero hindi kami nagpang-abot dahil nag-basketball daw. So, sayang naman. Pero, bilis ang pagkain. At baka mag-brown out nga ni ano. Pero meron po sila ditong solar. Ayan yan, nasargo na. Oh, saglit lang.
Ganda naman, suwabe.
Oh, tamis na. Suabe na na.
Dapat meron talaga niyan, sir, sa ano, studio.
Oh, sige, mabili kita niyan sa studio.
Baka di na magtrabaho yan.
Oh, ah, record, ah,
Recorded, recorded. Baka na hindi magtrabaho, ano.
wala nang maano.
Hindi, pang ano lang, pang alis ng stress. Oh, sige.
Galing.
Meron.
Ayun! <laughs> Sakto, hindi ko napakita, sayang.
Anong hayop?
Dapat napakita ko sa video. Ay, ang daming nanonood oh, ng mga kababayan natin. Dito po yan, dito po yan. Bago ka pumunta ng barangay, ano nga ni Poras? Barangay Poras, yung kantuhan po papunta ng barangay, ah, ng dikes, ng dikes. Nandito lamang po ang kanilang Pahulas Food Drink. Ayan yan. Ma Teka muna, matira muna ang aming director.
Sprinkle. Okay. Sir, panalo na rin, panalo na rin.
Okay, so kain na muna kita. Ay, sige, sige, sige. Ito pala, ito na. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Pasok, galing. Jansol Mago is watching. Hi, Jansol. Nanonood si Jansol.
Ano sa pa?
So, bukas po ito. Ang pinakamaganda dito, bukas po sila hanggang alas tres na madaling araw. Dahil, di ba yun yung problema natin kapag kagaling pa kayo sa pag-inom, nagbanding-banding, ang challenge walang akainan. So, diretso po kayo dito sa Pahulas Food and Drink, dito po sa Barangay Tabi, Boac, Marinduque, para naman mahulas-hulasan po kayo. At sigurado ako, mabubusog po kayo ng kanilang mga masasarap na pagkain. Ang pinakamaganda po dito, by the way, yung gustong makaalam ng presyo, affordable po ang kanilang mga presyohan dito. Sabi ko nga ni po sa inyo kanina, yung pares regular nila ay seventy-nine. Pure beef mami, meron silang beef mami with laman, forty-nine. Mami overload is ninety-nine pesos. Hilata pares yung in-order namin is eighty-nine pesos. Pares with two extra rice is ninety-nine pesos. Meron silang Goto Batangas, Goto Batangas, plain Goto, Goto with egg, forty-nine pesos lang, and then Goto with egg nila is fifty-nine pesos only. Yan. So, dire-diretso na po kita sa pagkain. Huy, kain na muna kita. Kain na muna kita. Yan, kain na muna kita. So, pa-shoutout po sa dito sa Banot. Hi sa mga taga Banot. Ah, so dito kami makain?
Eh, pahinga ako ng pinggan. Oo. So, bless us all, Lord, and these gifts which are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. May the Lord bless the of others. Amen. O, oh, masargo na si ano, gapakitang gila si si Jake Weng, si Jake.
Si Jake.
Cyrus. Jake Cyrus. Jake Cyrus. Jake Cyrus, o, tara, kumain ka na, Jake Cyrus.
Hello. Hello guys, welcome to my guys.
Tara, tara, tara. Ah, ay, ang dami nanonood, oh. Uy, ang dami nanonood. Shout out po sa Barangay Tabi, yung taga dyan, pero namang, ano yun? Lumayo. Shout out po sa Barangay Tabi. Yung taga dyan ako, pero namang bihirang makauwi. Nasa Ihatob lamang naman ako. Ano ba yan? Nasa Ihatob ka lang, hindi ka makaparini. Ang lapit mo. Si Kabayang Daisy Semilia. Masarap? Anong basa mo? Anong ano mo? Anong uh, review mo? Ay, nawalan ako ng signal. Ayun na.
Wala yun dyan.
Huh? Oh, imbitahan mo sila na kumain dito. Okay. Ah, ikaw.
Ayan.
Dito ka.
So yun guys, magandang gabi sa ating lahat. Iniimbitahan ko po kayo sa lahat ng mga gusto magpahulas, kumain at matikman ang aming luto. Punta lang po kayo dito sa Lorena's Pahulas Parisan. Ayan. Dito po yung aming mga menu.
Bakit naman namamal namamalat ka, namamaos ka? Kumanta ka baga?
Ako may concert po ako kagabi.
<laughs> So, Jake, kumusta naman ang buhay-buhay? <laughs> Jake Cyrus. Jake Cyrus, kumusta naman ang buhay-buhay?
Okay lang naman po ang buhay natin ngayon.
Saan ba nag-concert si Jake?
Sa ano, Kana sa Canada po ngayon eh.
Canada.
Oo.
<laughs> Buti daw hindi nag-brown out.
Ano po dito, meron po kami solar dito. Sa, sa mga kahit mag-brown out, automatic may solar
Oh.
Root beer?
kami.
Hmm?
Root beer.
Ay, may mga fruity soda sila. O, sige. Anong gusto niyo? Uh, live po tayo sa Marinduque News Network. Hello everyone.
Ganun mo na.
Ayoko na. Oh, ito, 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 sige. So, ito po ang um, ating, uh, ito ang mga big boss dito. Ito ang big boss pala.
Ah.
And then, uh, ito naman ang uh, little, uh, little boss. Hindi na tumangkad kasi. <laughs> Hindi na tumangkad. And then si Chef.
Ito yung chef namin, no?
Hi, Chef. Actually, sabi ng aming, ano, sabi ng aming mga kasama
Philip.
Si boss.
from Marinduque News Team, masarap daw po yung kanilang uh, in-order namin. Ano in-order namin?
Pilata Pares no.
Hilata Pares, no? So, tikman natin kung talagang totoo para ma-review po natin kung talagang masarap, ay atin na po itong titikman.
O yung ano.
So, actually, ang pinakamaganda dito, ito, yung kanilang kutsara po pang mayaman. Dahil wala pa nito sa bahay, iuwi po namin ito. Yan. And then, kuha na po kita ng rice. Ito pong in-order namin na hilata ay, magkano ito? eighty-nine pesos?
Apo.
eighty-nine pesos. With rice na po yun, ano? With rice na. Tama, with rice. Mmm! Suwabe, ah. Sarap. In fairness. Mmm. Fairness. Kaya lang, parang kulang sa sipa, kulang ng anghang.
Sir, asog daw doon konti. Asog ng konti, sir, doon.
Meron bang anghang? Ito, pangpaanghang pala.
Sir Mong, asog ng konti doon, sir.
Ito, chili oil. Ha?
Asog ng konti.
Yan.
Puto lang mo. Yan.
O, meron naman pong chili oil. Chili oil pala sila. So, pwede mong lagyan. Wag lang marami at saka baka mas marami. Pero, Ah, uh, nakuha po niya ang panglasa namin dito sa team.
Ah, may chili powder.
So may chili powder din.
Yun. California Reaper. Ah, ah.
Mm.
At talunin nata ang kay Jobert na ano, ah, mahalang.
Mm. Mm. In fairness ha, masarap po.
Pamalutong yung karne.
Walang halong biro. Ang lutong ng karne, ng lechon.
<laughs> Kawali.
Ano daw kasama ito? Lechon.
Hmm, karne lang talaga.
Kawali.
Yung kawali.
Karneng kawali pala. Karneng kawali. Yung linamnam niya, yung tamis, nagalaban at saka yung halang.
Hmm. Lagyan mo ng ano, sir. Ito ayo. Laman siya.
Kaya sulit the best.
Ito ang dami laman.
Ang daming laman. And then sulit na sulit for eighty-nine pesos. Ah, ang sarap. Nasipa na yung halang. Na, na, ano, kulang ka ng rice. So nagpa-rice siya dahil kulang na kulang.
Kukuha na ako.
So, yan. So, um, ito, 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 ito. Inin natin, busisiin natin ang, oh, ang dami laman.
Ang dami nga laman.
Ang, ang dami laman. So, ang lutong pati.
Tulo, kanin.
Ang lutong kaya suwabeng suwabe. Hmm. Ano masasabi mo?
Quality.
Quality. Hmm. Hmm. Quality. Video muna ako. Nakain na ako ng bilis. Pakita ko sa kanya. Pakita mo to. Ito yung, anong tawag dito?
Serving.
Anong tawag dito?
Lechon kawali.
Hindi, lechon, hindi, may tawag sila eh.
Pinadapa.
Hilata, hilata. Hilata. Ang sarap nung tamis, nung medyo tamis-tamis niya. Hmm.
Lalaban.
Magaling si chef. Good job. Hmm.
May libro ito, sir. Oh.
Mm-hmm. Ito rin libre. Ah, meron pa dito ano.
Ito, ang halang, sir. Ah, sakto lang.
Sobra?
Halang. Sir, ano pwedeng ano? Ice cube din oh. Sana natin?
Oo, hindi kita ng ice cube.
Sir, saan ang location daw nga ni?
Hmm. Suabe. Tagal yan ito?
Hindi na akong guess.
Suabe ang sarap. Barangay Tabi. Promise po, hindi, walang halong biro. Masarap. Approve. The best, ang sarap.
Bago dumating ng dike,
Sir, pakta na rin.
Bago dumating ng deck.
so sabi mo.
Mm. Mm-hmm.
Bago mag ano, mag uh,
Sampa kayo, oh.
Mm.
dole.
Mm.
Suwabe.
Suabe, ang lutong ng karne. Yung kawali, legit yung kawali.
Ay, nakaka-uwi ko.
Mm. Hmm?
Parang di nakakaumay.
Hmm?
Parang dito ko taga-diretso ah.
Hmm.
Sarap. Ang sarap, no?
Sarap eh.
Ano, Sir Paul, ang basa mo? Masarap? Approve?
Masarap dyan lahat.
Approve sa iyo?
Masarap.
Hmm.
Masarap yun. Kasi ang pinakamaganda, habang nag-aantay po kami, nakapag-billiard kami. Yan. Asa na si, ano? In fairness, ha, sulit.
<clears throat> Ito pinakamasarap din dito. Pero binigay lang po yan sa atin. Diyan kasama sa package natin. So, pamagaling mag uh, billiard. Tingin ka dito. Magaling na mag-billiard. Bati ka oh. Ah, shoutout mo. Sinashoutout mo dali. Ang katipan mo. Ha? Ha? Dali na. Si Chef. Nasaan si Chef? Chef. Tara. Chef, tara muna. Kaya, kaya lang, yan yan. Chef, um, imbitahan mo yung ating mga kababayan na bumisita at tangkilikin itong ating Pahulas Food and Drinks dito sa Barangay Tabi.
Ah, magandang gabi po. Ah, iniimbitahan po ko lahat ng taga rito sa Marinduque. Ah, try niyo po ang aming Pahulas Pares. Ah, number one po, bestseller namin, ah, yung Hilata Pares and Gotong Batangas.
Masarap ah. In fairness yung, yung ano, yung hilata nila, masarap po talaga. Uh, sa, ang linamnam, yung quality ng karne, malutong, tapos ay yung uh, yung uh, lasa noong uh, sabaw, uh, the best approved. Lalong-lalo na kapag may amats, talagang ma, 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 mararamdaman nyo yung hagod. Tapos dinagdagan pa no. Ano yung binigay mo sa amin kanina na ano?
Ah, chili powder po, ah, California Reaper.
Chili powder, California Reaper.
Yes.
Yan. And
Ah, sa Tagalog po yun ay dito sa atin ay Siling Demonyo.
siling demonyo. Demonyo ka dong. <laughs> Yan. Joke lang po. And then, last na po, hindi ko pa natikman yung Goto Batangas nila, but for sure, parang masarap na. One of these day, we'll be back here para naman po matikman ang ating Gotong Batangas. Thank you, Chef! Bukas kayo!
Ah, shout out lang po.
Bukas kayo!
Ah, bukas po kami ah, from six p m till three a m.
Yan. So, daan na po kayo dito. Dito lamang po yan sa may um, anong diversion going to Barangay Poras and then papunta ng barangay uh, itong diversion, new bagong diversion papunta ng dike. So, madali lang hanapin. Yan.
So shout out lang po sa Boac Elite Airsoft Team.
Ah.
Ah, laging nandito ang team na yun.
Ayan. Ayan.
Sila ang aming suki.
Ayun, airsoft. Sina Konsehal Ryan.
Beast. Sina Konsehal Ryan Nepomuceno.
Oh.
Hindi pa nabili dito simula nung pag-open namin.
Ano ba naman yung konsehal? Napakahina mo naman sa amin. Joke lamang po. Konsehal, punta ka na dito. Alright. Ako po'y pansamantala na magpaalam mga kabarangay. Maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pagtutok. Kumakain muna. Gutom na gutom na ako. Ang sarap. Ang sarap ng pagkain nila. So, kailangan ko linam, malinamnam at kailangan ko mag-enjoy sa masarap na pagkain ngayong gabi. Suwabe ha, sulit na sulit ha. Hindi lugi ang pagpunta namin dito. Kaya good job.
Hmm, basta nga niyo.
Bus na agad, kaya may isa pang rice siya. Hindi lugi, hindi lugi. Ang sarap. Pero gusto ko ito. Atikman ko yan. Favorite ko din yan eh. Yan. <clears throat> Yan.
Tayo mga sir din oh, para kita.
Okay.
Na-interview mo si tita? Hindi pa.
Oh, yan pag oh, sige na. Lagay mo muna dyan. Kumakain na ako.
Habang na-enjoy.
Uh, may isda. Masarap ang isda nila.
Ang halang ng siling, sarap. Nakamot ko sa mukha ko, ang halang ng mukha ko.
Mm.
Ang lalaki ng pagpag ng laman.
Yan.
Cool.
Ano ka kayo ba? Oh, ayun.
Sarap.
Mm, sa baboy. Kasi si Lorena, may ganun. Dapat binigyan na lang tayo ni Lorena ng rice. Mm.
Lumalim. Sarap.
Sarap.
Sarap guys.
Bilang ko. Purong karne eh.
Hindi matumihi. Oo.
Nalagyan pa rin ng garlic sa ano.
Oo.
Sarap talaga.
Hmm, ano yan?
Eri ay
Ano yan?
root beer.
Drinks. Root beer?
Ano, root beer ka? Boy?
Eri lychee at eri ay bubble gum.
Ano?
Okay.
Ano sa iyo? Kahit ano, di ba?
Ako wala ha.
Ay, akin na yun.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Ayaw mo.
Ayoko.
Pakwan na lang.
Ano? Oh, pakwan sa akin, pakwan. Oo. Oo.
Sarap sa masarap sa maliit na parang.
Bagay na bagay, ano?
Hmm.
Ang sarap.
Sarap siguro nito. Ano? Sarap.
Available din pala sa ganyan.
Ang kagandahan nito, hanggang alas tres sila.
Mm-hmm.
So, um, pag wala na tayong makainan, pwede tayo dito.
Kahit anong oras. Dito na lang pala.
Saka yung mga lasing doon pwede <laughs> ganito. Yung mga lasing doon. Taday.
Ang sarap pala naman.
Bye-bye!